Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay South, City of San Jose del Monte, Bulacan. Kung saan makapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod, punong barangay. Naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan dito po sa Barangay Muzon South, City of San Jose del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Edgar Celis. Kap, kumusta na kayo?
Mabuti naman po. Mabuti, mabuti.
Alright. Okay, Kap, maitanong ko lang po, for the second term, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Muzon South?
Nasa adjustment period pa rin, no? Kasi as we all know, ang Barangay Muzon South ay bagong tatag na barangay. Kami po ay, ilan ba? Wala pang isang taon. 3 months siguro na natatatag na Barangay Muzon South.
Alright, okay. Pero nga, unahin po natin regarding for the peace and order, kumusta po ang kapayapaan at katahimikan dito sa Barangay Muzon South sa ngayon?
Isa yun sa the most challenging part ng aming panunungkulan, ang peace and order. Kasi ang Barangay Muzon South ay maliit lang yung aming land area pero marami kaming tao.
Opo.
So, siksikan ng tao rito at ang kasunod na problema nun yung peace and order.
Alright.
So, medyo challenging. But kami naman ay may mga ginagawang pamamaraan para matugunan ang problema sa peace and order.
Pero regarding that, sa nabanggit nyo kanina, so may mga pamamaraan po kayong ginagawa sa kasalukuyan na regarding sa ating peace and order. So ano-ano po itong mga batas na ina-adapt natin para ipapatupad sa ating nasasakupan na Barangay Muzon South?
Okay, ang batas naman, hindi naman nagkulang. At ang ating local government unit, ang ating city government, ay may mga ordinances naman yan na tumutugon dun sa peace and order. Pero ilan lamang sa mga ina-adapt namin, yung pagpapatupad ng curfew, curfew hours, tapos yung pag-upgrade ng aming mga street lights. Sa ngayon, meron kaming na-install na 16 units na CCTV camera to augment doon sa kakulangan ng aming mga bantay bayan. But then again, aming mga bantay bayan, dinagdagan namin. Ngayon ay nagdagdag kami ng 10, buhat doon sa aming beginning balance, 10 peacekeeping force para makatulong sa pagroronda paggabi. At marami pa na inactivate namin yung aming dalawang bantay bayan outpost na dati ay hindi naman, wala namang mga tao. So ngayon, nilagyan namin ng mga bantay bayan at nilagyan pa namin ng mga CCTV ang bawat outpost namin.
Okay. Pero Kap, ano pong mga minimal cases na hinaharap niyo po dito sa ngayon?
Minimal?
As sa mga minimal lang.
Mga problema?
Yes, opo.
Nako, eh, hindi naman nawawala ang awayan ng magkakapitbahay.
<laughs>
Ayan, yung mga utangan. At ayan, yung mga problema namin ang bukod dun sa sikip ng aming mga kakalsadahan. Dahil nga ang pabahay, ang Barangay Muzon South ay narito ang pinakamalaking relocation site ng Pabahay 2000, na kung saan ang aming mga kalsada ay hindi na ganun kalalaki, no? Maliliit. So, isa yun sa mga inaayos namin, tinutugunan.
Sa pagpapatupad ng mga one-side parking policy, isa yon. Pag mga traffic scheme, one-way scheme, mga ganun.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding sa environment. So ano pong maging naging sikreto ni Kapitan o buong sanggunian ng Barangay Muzon South dahil nanatili din po ang kalinisan sa ating nasasakupan na barangay?
Okay, ang environment naman, sabi ko nga, dahil marami kaming tao, so it follows na ang nagge-generate naman ng basura, tao.
Oo, opo.
So pag marami kayong tao, marami kayong basura.
Opo, opo. Tama po.
Pero naglagay kami ng bagong-bagong purchase yung aming garbage truck para makatulong doon sa mga nag-iikot sa collection ng basura.
Yes.
At tapos na rin po yung ating sariling material recovery facility. So pinasinayaan na po natin yan. At ngayon ay mag-oopisina yung ating solid waste management doon.
Alright,
So unti-unti ang pagsasaayos ng basura, pero yun nga, napaka-challenging pa rin kasi ang kultura talaga ng tao ay hindi mag-segregate, no?
Opo.
So yun ang problema rin namin kung paano namin hikayatin ang aming mga kabarangay na maging stricto doon sa segregation policy.
Ayan. Ayun, na kumbaga ipina-implement nyo, Kap, ang pag-segregation ng basura.
Opo. At mayroon din po kami mga street sweeper.
Opo.
Ating mga street sweeper ay nandiyan nakakalat sa mga kakalsadahan ng Barangay Muzon South.
Bali ilan po sila?
Ang aming street sweeper to be exact ay dati kasi 12, di ko alam kung mga nag-resign, no?
Opo, opo, opo.
Pero 12 dati yun.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kap, regarding for the first term and second term, ano na po ba ang ating tinatawag na mga naging accomplishment dito po sa barangay Muzon and Muzon South?
Ang siguro yung mismo yung gusto namin ipadama sa mga tao na ang barangay ay bukas sa lahat.
Opo.
At gusto namin maging komportable ang bawat mamamayan ng Barangay Muzon South pag pumunta sila ng barangay.
Wow.
Kung kaya't masasabi ko siguro sa ilan mga innovation na ginagawa namin sa barangay hall ay gawing air condition yung aming lobby, so that pagpasok ng mga mamamayan, kahit kukuha ka lang ng sidula o indigency ay komportable, no? Yun ang aming sinisikap ngayon, na maging komportable, conducive as much as possible yung barangay hall para sa aming mga mamamayan.
Ayun.
Para hindi sila sinabing pupunta ng barangay, eh, meron silang magandang karanasan. So, bukod dun sa mga tao na ating ini-educate, patuloy natin binibilinan na maging magiliw sa pagharap sa mga kliyente.
Alright, okay. Pero regarding sa ating mga proyekto, ano po ang ating mga naging accomplishment na?
Well, marami na ang mga proyektong pag-uusapan, no?
Alright.
Tinuloy natin yung, lalo na pinakagustong-gusto ko doon yung aming scholarship program.
Opo, opo.
Kasi ang scholarship program ay naniniwala po tayo ng education talaga ang Pinakamalaking tugon sa kahirapan ng mamamayan.
Tama po kayo, Kap. Yes, opo.
Habang marami ang nagiging professional, maraming nakakatapos ng pag-aaral, ay umaasa kami na mga susunod na henerasyon ng mga taga-Barangay Muzon South ay magiging more professionalized barangay. Ayun, meron kaming mahigit 200 na sila sa scholarship program. Okay. So tayo nagbibigay ng 3,000 sa mga mag-aaral na nagpa-qualify doon sa scholarship program ng barangay. So marami pang iba, no? Marami pang iba na pinapatupad natin. Ang akin kasi ay inuuna ko yung pagiging malinis at maayos na barangay.
Opo, opo.
May mga clearing operation tayong ginagawa. Mabago ang imahe ng lalo-lalo yung Pabahay 2000.
Opo.
Pagpapaganda ng lugar.
Tsaka ang laki na po ng pagbabago ngayon ng ating barangay sa nasasakupan natin, Kap. Nga po sa pangunguna po niyo bilang ating lingkod punong barangay dito sa Barangay Muzon South. Pero kung para sa inyo, ano po ang karagdagan niyo pong priority sa pag-unlad pa lalo nito?
Karagdagang priority. Yun, maayos yung kalsadahan.
Okay.
Yun talaga yung ang tao ay walang mga obstruction habang naglalakad sa maayos yung pathwalk, maayos yung pathway nila. So yun talaga yung pinapangarap ko sa Barangay Muzon South. Dahil, yun nga, ulitin ko, napakasikip ng aming kalsadahan. So yan ang pagsisikapan namin sa mga susunod na panahon, no, na maging ang Pabahay 2000 ay maging walkable barangay.
Oh, wow.
Na hindi ang mga naglalakad nasa kalsada. So, medyo malayo pa kami doon, pero yun ang pinapangarap namin.
Alright.
Na maging maayos at malinis yung barangay.
Opo, okay. Pero Kap, maitanong ko lang po, regarding sa nabanggit nyo kayo ng mga programa at sa mga hinahandog nyo po mga kabarangay na inyo pong naging accomplishment at proyekto, ano? So ano naman po ang ating karagdagan pang programa sa pagpaunlad, lalo na po sa pangkabuhayan o sa ating mga inahandog na pagmamalasakit sa mga kabarangay natin sa tulong na ginagawa natin sa ngayon?
Tuloy-tuloy yung aming livelihood program, training program, Pakikipag-ugnayan ng TESDA at yung aming committee chairman ng livelihood, si Kagawad Cecil Astor, ay napakasipag naman.
Okay. Opo.
Katatapos lang ng aming pastry making, no? Marami kaming mga kabarangay na turuan paano gumawa ng pandesal, ano-anong mga tinapay.
Wow.
So, katatapos lamang po.
Tinapay.
At actually, ano yan, year-round yan. No? Tuloy-tuloy yung mga trainings na ipinapagawa namin, ibinibigay namin sa aming mga kabarangay. Maliban pa doon sa mga ang city. Ang city naman ay lagi namang may job fair na ginagawa.
Opo, opo, yes, opo.
So, palagay ko ay nasa tamang ano kami, no? Pag-capacitate ng aming mga kabarangay, mga libreng pa-training, at ang PESO naman ay siyang naghahanap ng mapapasukan.
Yes, opo.
So, Maayos naman po ang aming partnership. Sa loob ng 10 buwan, eh, may mga resulta kaming inaasahan.
Alright, okay. So kung nanonood po ngayon, Kap, ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Okay, sa aking mga kabarangay dito, Barangay Muzon South, no, ang hinihingi ko yung inyong pasensya unang-una dahil ang ating barangay nga po ay bagong tatag at marami pa mga adjustment, mga nasa transition pa ho tayo. Pagdating sa mga kagamitan, talagang kulang na kulang pa ho tayo para tugunin ang pangangailangan ng ating mga kabarangay. Kahit yung ating patrol ay nagtsatsaga tayo sa isang pinaglumaan, no? Mas maraming sira pa kaysa yung panahon na siya ay ayos. So, una, hinihiling ko yung inyong pang-unawa doon sa kakulangan. Tayo ngayon ay isa sa mga pinaka-challenging na nararanasan ng ating barangay, yung pag-upgrade ng ating mga street lights. Dahil kung mapapansin po ninyo, mga kabarangay, yung ating mga street lights ay madalas napupundi. Yan po ay dahil sa napakaraming mga fiber optic, mga wire, no, ng mga internet na nagkalat dyan. So, asahan po ninyo sa susunod na taon ay babaguhin po natin yung mga wire po niyan para hindi na po napupundi yung ating mga street lights. Sa aking mga kabarangay, meron po kayong mga problema, bukas po lagi ang barangay, ang opisina ng kapitan.
Wow.
Kahit po yung bahay namin ay lagi nakabukas sa aking mga kabarangay. Pumunta lang po kayo, iparating po ninyo sa amin yung problema, wag po sa social media. <laughs> No?
Tama po,
kasi po minsan hindi namin nakikita yun. Mas mainam po na tayo nagkakaharap, nagkakausap para tugunan ang inyong mga suliranin sa inyong mga lugar. So muli, maraming maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat.
Right. And last message, Kap, sa inyo pong masisipag na mga barangay worker, kasama po ang inyong mga kagawad na kayo po ay patuloy na nagkakaisa, respeto dito po sa inyong nasasakupan na barangay.
Okay, tayo ka sa amin naman po sa council ay wala naman kami problema.
Opo, opo.
Ang lahat naman po ay very cooperative at sumusuporta sa mga programa pinapatupad ng barangay. No? Sa aking mga kapwa manggagawa ng pamahalaang barangay ng Barangay Muzon South, patuloy tayong maglingkod na may kababaang loob at ang kapakanan ng kapwa lagi ang ating unahin.
Wow, alright, okay. So yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Muzon South, City of San Jose del Monte, Bulacan. Tunay naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan dito po sa kanyang Barangay Muzon South, City of San Jose del Monte, Bulacan, na sa ginagalang punong barangay Kapitan Edgar Siles. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap, and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Mabuhay rin po kayo hanggat gusto ninyo.